Paa ko. Paa ko ba paa? Ayan. Kahit iano ko pa yan sa ilalim, hindi ko yan maabot. At kung dito, maliit yung entrada, 1 foot lang.
So ito yung hole. May pagka-oblong siya. Ayan. Kasama na rin yung abstract na pagkagawa na isang paa. Instead na pupunta tayo dun, wala na kasing matatamaan dun. Dito lang pabalik. So reverse tayo. Dito tayo ah. Dahil ito ay abstract na paa, hindi natin halata kasi wala itong mga galamay. Actually guys, dahil sa tubig, medyo maulan kasi, bumaha paunti, hindi ko maipakita sa inyo ng buo. Pero gagamit tayo ng compass para matukoy natin kung saan ba naka-plastada ang nakuna ng quick deposit. Okay? So sa pamamagitan ng compass, okay ito. Bili tayo ng bagong compass kasi medyo napasukan siya ng ano, pero pwede pa namang magamit. Ayan. Klaro ba? Ayan. So yung pula, constant talaga yan papuntang norte. Ayan. Klaro na ba? Ayan. So yung west side, yan ang tignan natin ha, pagbasihan natin. Sa west side, 270 degree, matatamaan yung hole. Ayan. Okay? Na may diameter galing dito at galing dyan na 1 foot and 5 inches. At may lalim na 6 inches lang ito. Kalahati sa 1 foot. 12 inches is equivalent to 1 feet. So, makinis yan, buddies. Ayan o. Actually, may tubig lang talaga. So, galing na naman sa hole na ito, compass tayo sa south side. Ayan, i-plaster talaga natin kasi. Ayan. Okay, ayan. May matatamaan tayo dong kahoy. Ayan o. Yan ay old molave. At nakuhanan daw yan ng item noon. Nasa loob lang daw ng puno. Pinutol na kasi yan at tuod na lang yan. Bale. Mataas lang mulabi na yan. Tapos according sa may nagmay-ari dito, nakunan na yan ng isang box. Nasa loob lang ng katawan. So balik tayo dito.
Kompas na naman tayo galing sa Molave na naka south side. Kompas tayo papuntang norte. Bili talaga tayo ng bago ah. Ano talaga siya? Ayan, okay, okay. Okay, sa norte. Klaro ba? Ay, naku. Ayan. Ayan, norte. North side, ayan. Papunta doon, 0 degree. Meron tayong matatamaan doon na isang jacuzzi. So, puntahan natin ah. Hindi na talaga natin to iputol-putol. Tuloy-tuloy na ang video na ito. At sa norte na ito, siyempre, water element ang tinutukoy ng norte. Pero kapag bumaba pa tayo, meron tayong makikitang naka-letter C dyan. Actually, jacuzzi yan. Ang jacuzzi ay dating paliguan ng mga Koreano. Kasama na rin yung mga Hapon. Kung lalagpas pa tayo dito, ayan. Hindi lang tayo bababa, dito lang muna tayo sa kahoy ha. Ayan po. Waterfalls ito. Bagsakan yan at sobrang taas. So nasa mga 45 feet or 40 feet lang. Ganyan. So, dun banda sa ano ha, pakita natin sa compass orientation. Bili tayo ng ano. Dun banda sa ano, east side dun, may prospect tayo dun na hindi pa nakuha na quick deposit. Hindi ko lang na vlog kanina, pero baka mamaya pagbaba namin may kasama kasi ako pero andun sa ibabaw. At yun ay vlog ko kung pwede pa kasi hapon na ngayon at maulan. Vlog ko yun, hindi pa yun nakunan. At doon hindi pa rin. Na-upload ko na yung isa na video. Ito na lang yung last para sa mga quick deposit na nakunan. So madalas yung quick deposit kung hindi man sa ibaba na bahagi ng waterfalls yung papunta doon, kung hindi man doon nakaplastada ang quick deposit, nandito sa pinakaibabaw niya. So ito yung jacuzzi niya. Jacuzzi. At kung kompas tayo pabalik sa south, ayan. Okay. Pabalik sa south. Ay naku. Bili tayo ng bagong kompas. <laughs> Klaro ba? Ayan.
Ni ano kasi napasukan ng tubig. Nabutas kasi to. Ayan. Papuntang south doon, yun yung sign kanina na hole at paa. Pero dito, merong jacuzzi. At yung nakunan nasa pinakagitna. Ayan yung nakunan. So ngayon, ito yung example ng nakunan ng quick deposit. At kung ilulublob ko yung paa ko ba paa? Ayan. Kahit iano ko pa yan sa ilalim, hindi ko yan maabot. At kung dito, maliit yung entrada, 1 foot lang. Sa ilalim naman ay malaki. Ayan o. Malaki yan. Sobrang lawak. At kung mapapansin ninyo, groove-groove yan. Ayan o. Groove. Ayan o. Ito, pansinin niyo sa ilalim o. Ito. Ayan o. Parang binarina yan. Ayan o. Harangan natin dito. So dati, pagka ganito, may takip yan. Yun yung sinasabi ko sa inyo. According din sa mentor ko ha, may takip ito dati na inalis lang. Kung hindi man semento, bato na malapad na sinimento pa rin ang gilid niya para hindi basta-basta na matanggal sa baha. Okay? So dito, madalas ang inilagay ng mga phosphorotype na gold bars, kung hindi naman ay platinum, mga gemstone, hindi naman ay Buddha, pwede rin Buddha. Sa laki pa naman nito sa ilalim, mapasukan talaga ng Buddha. Kung yung 3 feet lang na Buddha. Ayan o. So yun yung example ng nakunan, north-south alignment. Yung kompas lang talaga natin dahil nabuak ba, sa Bisaya, nabuak, napasukan ng tubig. Ayan. So yan lang lagi nating tandaan. So yun lang muna. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, mga kaibigan, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe. Nang sa ganun ay updated ka sa mga susunod pa nating mga content about dito. Magtulungan lang tayo guys, kapwa Pilipino. At sana pagpalain kayo at kayo na naman ang makakuha. Baka meron pa sa inyo. Ito ay nakuna na, wala na ito. Restricted na ang butas na ito. Okay? You know. Malaki yan. 10 inches kasi yung kamay ko. So sobra pa sa 1 foot. Sobra pala sa 1 foot. Malalim yan. No? Ayan.
Ayan, baba tayo konti. Ayan, ayan. Ayan yung plastada niya. Ayan. Okay. Napakahirap mag-vlog pagka ulan. Mababasa yung cellphone natin. So may prospect tayo doon sa ibaba, may birahan at may kukunin tayo doon at dyan mismo. Sana ay pagpalain tayo na yun pa ang natira. So pagka ganito ha, nakunan talaga ito mga kaibigan. So keep watching mga kaibigan at maraming maraming salamat.